Malaki ang kaugnayan ng ating pag-asa at ng ating paglilingkod sa Diyos. Sa mga pagkakataong tayo ay nawawala ng pag-asa, tila nawawala o nababawasan din ang ating paglilingkod. May mga pagkakataong napakasarap maglingkod dahil punong-puno ka ng pag-asa. Yun bang parang hindi ka nakakaramdam ng pagod dahil ganadong-ganado ka sa mga pagkilos ng Diyos na nakikita at nararanasan mo sa iyong buhay. Marahil naranasan mo na din ang kabaliktaran ng ganoong pakiramdam. Yun bang lupaypay ka na kasi nabigo ka sa iyong kahilingan at hindi nangyari o nangyayari ang mga bagay ayon sa iyong inaasahan. Ang panglulupaypay sa paglilingkod ay bunga na din ng katanungan na tama pa ba ang aking ginagawa? Sulit ba ang lahat ng aking pagpapagal? Napakahirap nga namang magpatuloy kung nagdadalawang isip ka sa kabuluhan ng iyong pinagsisikapan. Alam naman natin ang kabuluhan ng mga sakripisyo at pagpapagal sa kasalukuyan ay nakasalalay sa katotohanan ng mga pangako ng Diyos. Kung nagpapagal ka at nagsasakripisyo tapos mauuwi naman pala sa wala, eh hindi ba parang ayaw mo nang ipagpatuloy o kaya naman ay mawawalan ka na talaga ng sigla sa iyong ginagawa? Naalala ko nung nag-aaral pa kami at nasa exam week. Puyatan at talaga namang subsob sa pagre-review. Nagkataon naman na may bagyong parating at habang nag-aaral kami ng gabi at nagpupuyat, ay tila nahahati ang kalooban ko kasi baka pagdating ng umaga, kansilahin ang klase dahil sa bagyo at baha. Magpupuyat pa ba o itutulog na lang muna? Yung pagkakaroon ng ganoong damdamin na parang hati ang kalooban mo dahil sa duda kung sulit pa ba ang pagsisikap mo ay merong malaking epekto sa paglilingkod mo sa Diyos. Mahalagang tandaan ang sabi ng Bible. Kaya nga, mga minamahal na kapatid, magpakatatag kayo at huwag manghina sa inyong pananampalataya. Magpakasipag kayo sa gawaing ibinigay sa inyo ng Panginoon dahil alam ninyo na hindi masasayang ang mga paghihirap ninyo para sa Kanya. Ang pagkabuhay na muli ni Jesus ay pumapawi sa ating mga agam-agam at nagbibigay ng katiyakan sa mga pangako ng Diyos na ating pinanghahawakan. Kaya kung nahahati ang iyong kalooban at tila nagdududa ka sa kabuluhan ng iyong mga paglilingkod, alalahanin mo na ang Diyos na pinaglilingkuran mo ay buhay. Ang panghihina at kawalan ng kasipagang nagmumula sa isang pusong may agam-agam sa Diyos ay pinapawi ng katiyakan ng katotohanang si Jesus ay muling nabuhay. Tanawin mo ang hinaharap na may katiyakan dahil pinatunayan na ng Diyos ang kanyang kapangyarihan at katapatan sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesus. Ano mang iyong ginagawang paglilingkod at sakripisyo para sa Diyos ay hindi nawawala ng kabuluhan dahil buhay ang Diyos na iyong pinaglilingkuran. Asa ka pa.